So ayan mga kamars, kung nakikita nyo yung video sa intro natin, ah, sa intro.
Ah.
So i-reveal natin yun.
I-reveal natin kung gaano katotoo yan mga kamars.
Oh. Mm-mm. So sa totoo lang, ibang video yun.
Oo.
Tapos i-reveal natin kung totoo.
I-reveal natin. Kasi may nagawa na kami.
Oh, may nagawa na kasi ni Junax.
Kaya subukan natin. Tara!
Susubukan natin. Let's go!
Let's go!
So ayan mga kamars, papakita namin yung ginawa namin ni Junax yan. So ito. Yan. So meron tayong kapasitor para ma-stabilize yung yung kuryente galing dito, papunta dito. So ayan, gagamitan natin ng ito, drill. Tapos meron tayong ilaw para malaman natin kung naglalabas talaga ito ng kuryente. So ayan, susubukan na natin.
Let's go!
Susubukan natin kasi nakita natin sa video mga kamars na ano, di ba Junax? Uh, infinite.
Ah, infinite yung ano, ikot.
So tuloy-tuloy yung ikot.
Tuloy-tuloy, oo.
O, try natin kung tuloy-tuloy ba yung ikot.
Hmm.
So ayan.
The moment of!
Tut.
The moment of truth!
O, so ayan.
Ayan mga kamars.
Ganito yung ginawa nila eh.
Galing ni Dodong.
So testing muna na, unang testing natin kung naglalabas siya ng kuryente.
Kuryente.
So itong kuryente, ah, itong, itong ilaw natin is ah, ano yan? twelve volts na D C. Yan. Ito yung negative, ito yung positive. So ayan.
The moment of truth!
Try natin kung iilaw daw ha. So ito lang yung nakasaksak ha, yung drill lang yung nakasaksak sa kuryente.
Sana.
Kuryente ito ni Junax.
<laughs> Ready?
Yan. Moment of truth.
Sana. O yan.
Yan.
Uy.
So talaga nakapag-generate siya. Yan oh.
Ayan. Ayan, umilaw.
Kaso lang yung ilaw namin dito, mga sira na to, mga sira.
Mga sira, mga mga pundir yan eh.
Oh. Oh, mga pundo.
Gamit na.
So umilaw pa rin siya kasi may pundo pa dito sa kapasitor.
Mm.
Yan, oh, unti-unti nang nawala.
Ulit.
Yan oh, yan oh. So ngayon, susubukan natin yung sinasabi nila na infinite. Yung tuloy-tuloy yung ikot. So tanggalin muna natin to. At ito yung ano sa isang motor. So D C pa rin to, D C. So ilagay natin dito. Negative, positive. Ito lang, baliktad naman to eh. Yan.
Yan. Tapos, teka lang. Kailangan kasi mabitawan to eh para malaman natin kung tuloy-tuloy yung ikot.
Oo.
Kasi nakahigpit to eh. So kailangan natin gumamit ng tools. Ayan. Ayan, kahit mo muna tol. Yan na. So ayan, ito yung gagamitin natin.
Mm.
Dito tayo kasi walang kasya dito. Kita mo to, Jonax, walang kasya. Maliit lang kasi to, oh, hindi kasya. So dito tayo magpaikot.
Mm.
Dito.
Ayan.
Yan. So nakakabit na to. Tingnan natin kung infinite ba yung ano niya. Tapos para iikot din to. Yan. Parang maluwag ah. Maluwag kasi. Teka, teka lang. Lagay muna natin to. Yan. Maluwag. Maluwag mga kamars. Try natin. Ah, hindi kaya ikutin to. Yung ano. Pwede mo ikutin, Jonax.
Hindi maikot. Ito.
Sige, oh, pag ganyan. Pa, pa, papunta sa'yo.
Ayan.
Yan. Ayan. Umiilaw na yung regulator. Yan, oh. Yung red. So, bibitawan natin kung talagang makaka, ano siya, ng tuloy-tuloy.
Wala.
Wala.
<laughs> Napaong.
Hindi niya kayang tuloy-tuloy yung andar.
<laughs> Wala.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Kasi doon sa video, ang hindi, hindi napuputol yung andar, ah, no?
Oh, hindi napuputol yung sa kanila.
Ulitin natin, ulitin natin.
Oh, tingnan natin.
Yeah. Okay, i-ano mo naman, Jonax, tulad din kanina.
Okay.
Kasi hindi kaya eh.
Uy.
Wala.
<laughs> Wala.
So ano yun? Hindi totoo.
Hindi totoo yun eh.
Totoo.
Hindi totoo.
Totoo naman nakapag-generate pero hindi hindi totoo yung infinite na ikot, yung tuloy-tuloy na ikot.
Oh.
Wala, wala. Hindi totoo yun. May ginagamit sila.
Hindi totoo.
Mm, siguro may ibang wire na tina ano ano tawag na to? Tinatago, no?
Tinatago.
So ayan. So ayan mga kamars, ayan si Jonax yung taga-video natin.
<laughs>
So nabudol kami ni Jonax mga kamars.
Nabudol kami mga kamars.
Oo.
So talagang gumagawa din kami kamars. Kasi tinatry namin.
Oo, para ma-try natin, oo.
Oo, kasi magamit naman to namin dito mga kamars.
Kung gagana.
Kung gagana.
So ayan, gumagana naman, nakapag-produce naman ng kuryente pero hindi niya <laughs> kayang tuloy-tuloy.
Oo. Hindi kaya ng tuloy-tuloy yung ikot.
Mm, hindi, hindi.
Hindi, hindi pala totoo.
Hindi totoo, kailangan na makina.
So sa ilaw, sa ilaw kaya.
Oo.
Kaya lang siya, makagenerate siya ng kuryente sa ilaw.
Oo. Oo.
Pero yung tuloy-tuloy na ikot, ay nabudol tayo.
Eh hindi, wala. Panis, panis.
<laughs> Wala, hindi totoo mga kamars.
<laughs> So yun lang.
Yo, maraming salamat mga kamars.
Maraming salamat.
At huwag kalimutan, please follow, share, like, subscribe po sa aming YouTube channel, Team Dodong Mars, at saka sa aming Facebook channel, Team Dodong Mars also.
So sa mga
Maraming maraming salamat mga kamars.
maraming salamat.